Good morning, good morning, guys. Isang mapagpalang araw sa lahat. Na naghahanap ba kayo ng negosyong patok sa tag-init, guys, sa halagang 1,500 pesos or sa halagang 1,000 pesos sa maliit na puhunan, guys? Ang tanging maipapayo ko sa inyo, guys, shake or halo-halo business, guys. Patok yan sa tag-init. Mabenta-benta yan, guys. Tignan nyo sa amin, guys. Sa halagang 1,500, kahit papano, guys, tumutubo na kami, guys. Sa 1,500, guys, ang tubo namin yan, guys, daily, umabot yan ng 300 or 400 daily. Tingnan nyo, guys. Patok na patok na business yan, guys. Ang shake or halo-halo. Sa halagang 1,500, nakapagpatayo na kami ng aming small sari-sari store. Tingnan nyo, guys. Yan, sa awa ng Diyos, kumikita na kami at may ibang paninda na rin kami dyan. Na team gaya ng fishball, tempura, at tingnan nyo, may iba pa yan. Gaya ng egg sandwich, saka yung hotdog sandwich, guys. Nag-umpisa lang yan sa maliit na puhunan, pero tingnan nyo, guys, sa awa ng Diyos, kumikita na kami. At nakabili na rin kami ng ice crusher, tingnan nyo, guys. Yan, sa halagang 1,500. At ang tanging maipapayo ko, guys, kung gusto nyo mag-business sa halagang 1,000, 1,500, shake or halo-halo business, guys. Patok na patok yan sa tag-init, guys. At madali lang ibenta, guys. Promise, guys, maniwala kayo, guys. And yun po, Lods. Maraming maraming salamat and see you next video. Bye-bye!